Audio Jungle. Audio Jungle.
May mga nasorpresa nang sumabog noon ang balitang hiwalay na ang showbiz couple na sina Julia Barretto at Gerald Anderson. Katunayan, naglabas ng kanya-kanyang statement ang talent management ng dalawa hinggil sa kanilang breakup. Hindi pa man natatagalan ang tungkol sa kanilang hiwalayan blues ay may kumalat namang chismis na sinusuyo ni Gerald ang nobya. Nachismis din ito ni Ogie Diaz at ayon nga sa talent manager, inabswelto ni Gerald ang atletang si Vanie Gandler na third party sa kanilang hiwalayan. In any case, may mga resibo namang kumalat sa social media hinggil sa pagkikita ng Gerald sa burol ng yumaong tito ni Julia. Siyempre, natouch daw si Julia sa thoughtful gesture ni Gerald sa pakikiramay nito sa kanyang pamilya. Ang chismis pa, nagkabalikan na raw ang dalawa na tila nakumpirma sa picture nilang dalawa during the wake. Recently naman, umugang naman ang bulong-bulungan na ikakasal na ang couple sa susunod na taon. Natalakay din ito ni Mama Ugg sa kanyang online show kung saan sinabi niyang napanaginipan daw niyang ikakasal na ang dalawa next year. Say ng mga marites, ang bilis, hiwalay na tapos nagkabalikan. Then suddenly, ikakasal na. Parang gimmick lang ang hiwalayan. Baka naman talagang plano na nilang pakasal, naudlot lang. Ano ang say niyo sa balitang ito?